No, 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 no.
Mamaya! Ng aming bunso na naglalambing at nagmamahal sa amin. Pakinggan niyo, bunso, nang malaman niyo ay lagi naririto. Basta lamang ang ugali niyo, pagkat mahal niya kayo.
Sa tuwing Pasko lamang ang siya'y makita, ang dala niya sa tuwina, alam na, bunso, ng lahat halos
kung bakit may Santa Claus.
Pakinggan mo, bunso, nang malaman mo, si Santa Claus
ay laging naririto. Minamasdan lamang ang ugali niyo, pagkat mahal niya kayo. Pasko na naman, Pasko na naman, kaya kami ngayon'y naririto upang kayong lahat ay aming handugan ng iba't ibang himig na pamasko. Ang Pasko ay sumapit, tayo'y magsiyawit ng magagandang himig, dahil sa Diyos ay pag-ibig. Tang si Kristo ay isilang, may tatlong haring nagsidalaw, at ang bawat isa ay magsipaghandog ng tanging alay. Bagong taon ay magbagong buhay, nang lumigaya ang aming bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganahan. Ay magsiawit habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapit ng sanggol na dulot ng langit. Tayo ay magmahalan, ating sundin ang gintong aral, at magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbigayan. Merry Christmas ng mawalhati, ang pag-ibig ang siyang naghari. Araw-araw ay magiging Pasko lagi.
Okay!
Bati namin Merry Christmas at bagong taong sagana. Pasko ay pangdiwang, pang-araw na dakila. Dapat na yung manatili sa buhay na mapayapa upang lumigayang tunay ang ating inang bansa. Merry Christmas, Merry Merry Christmas, Paskong anong saya. Happy New Year, Happy Happy New Year, bagong taong sigla. At kung kayo'y lumigaya pagdating ng Christmas, kayo'y makakaasang kami magagalak. But Christmas, Merry Christmas, Paskong anong saya. Happy New Year, Happy New Year, bagong taong sigla. At kung kayo'y lumigaya pagdating ng Christmas, kayo'y makakaasang kami magagalak. <laughs> Kayo'y lumigaya pagdating ng Christmas, kayo'y makakaasang kami magagalak. Merry Merry Christmas at bagong taong sagana. Pasko ay pangdiwang, pang-araw na dakila. Dapat tayong manatili sa buhay na mapayapa upang lumigayang tunay ang ating inang bansa. Merry Christmas, Merry Christmas, Paskong anong saya. Happy New Year, Happy Happy New Year, bagong taong sigla. At kung kayo'y lumigaya pagdating ng Christmas, kayo'y makakaasang kami magagalak. Tayo ay magmahalan, ating sundin ang gintong aral. At magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko ay magbigayan. Pasensya na kayo't kami namamasko.